Samantala, ang Philippine National Police deployment para po yan sa All Saints Day at All Souls Day. Uumpisan na po yan sa araw ng Miyerkules. Kaugnay niyan, kuha tayo ng report mula kay Bombo Bea Piniza.
Uumpisa na sa Oktubre 29 ang paglalatag ng deployment ng Philippine National Police bilang paghahanda sa paggunita ng Undas ngayong taon. Sa naging flag ceremony ngayong umaga sa Camp Crame, inihayag ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na higit sa 30,000 kapulisan ang itatalaga sa buong bansa simula sa Miyerkules hanggang Nobyembre 3 para sa latag ng seguridad. Inatasan na rin anya niya ang lahat ng unit na bantayan ng mga lugar na siyang nakatakdang bisitahin o puntahan ng publiko, partikular na mga sementeryo, pantalan, terminal at iba pang mga matataong lugar. Ani Nartatez, dapat na makiisa at makipagtulungan din ng pulisya sa iba pang law enforcement agencies upang masiguro na magiging payapa, maayos at banal ang pag-aalala sa mga yumao.
Around 30,000 PNP personnel will be deployed nationwide from October 29 to November 3 to secure the places of these activities, the cemeteries, to secure the terminals, the terminal hubs and routes. Let us work together to ensure a peaceful, orderly, and solemn Undas 2025. Be visible, be courteous, and be ready to assist. Remember, our presence gives comfort and peace of mind to our people.
Kasunod nito ay tiniyak ni Nartatez na sila ay tutugon sa mga pangangailangan at panawagan ng publiko sa pambansang pulisya na panatilihing maayos at may seguridad ang buong linggong ito. Anya, handang-handa ang Philippine National Police hindi lamang sa deployment, ngunit maging sa kanilang pagbabantay katuwang ang mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya. Nakahanda naman ang higit sa 5,000 Police Assistance Desk sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa mas mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng publiko habang nakatakda ring magpatupad ng checkpoints ang Philippine National Police bilang bahagi ng kanilang security plans ngayong Undas.
The community will celebrate the Undas 2025, local, national, and even international. We are once again called to ensure the safety and security to our fellow Filipinos as they visit cemeteries and travel to their provinces. Our PNP deployment plan is already in place, in close coordination, of course, with our partners, with the LGUs and other government agencies.
Samantala, nauna naman na dito ay inanunsyo na rin ng Philippine National Police na magpapatupad ang kanilang hanay ng full alert status sa Oktubre 31, isang araw bago ang mismong Undas para matiyak na bantay sarado ang lahat ng mga pook na bibisitahin ng publiko.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.